Tanong ng iba sa akin, bakit ito ang libangan ko? Bakit ito ang libangan ko? Kesyo sayang daw sa oras, pera, at panahon. But then I told them that all the things that I do, I do it for me. For me to be happy.
Takbo, talagang satisfied ako sa takbo niya, talagang ah, pag binigay ko yung binirit ko yung ano niya, binibigay niya talaga yung tunay na ligaya na naramdaman ko.
Saludos!